Good morning guys. Hi guys, welcome to my channel. Ito ang Byahe ni Dennis sa Europe. Guys, ngayon guys, ito, tingnan nyo. Ayan guys, tuyo ngayon siya. Ngayon daw yung huling araw ng taas. Ayan, natuyo. Ngayon, kaninang umaga, wala pa yan tubig. Ngayon meron na yan. Ngayon tumataas na uli. Ayan, tuyo. Mamaya, tubig na uli yan. Abangan natin. Bablog natin mamaya yung ano, pagtaas niya. Ngayon ay seven thirty-eight ng umaga. Mamaya na lang uli. eight twelve A M. Ay guys, mag-alas nuwebe na. eight fifty-two. Ayan o. Ayan na yung tubig oh. Mabilis na siya umaakyat. Ayan o. Mabilis na. Mamaya, tingnan ulit natin kung papasukin pa yung loob. Hmm? Mamaya ulit. Ay guys, magbobota na ako. Kasi, may tubig na yung bahay. Ayan guys ah. Oras nine forty-nine. Ayan na. Maagos na yung tubig oh. Ayan sa loob. Yung kaninang tuyo, ngayon ayan na. Tubig na uli. Ayan, update ng baha.
Ayan guys, oh. Halos kapraso pa lang. Kapraso pa lang siya. Ayan. Tandaan natin yan na mamaya. Ayan, lubog na yan. Ayan, oh. Kalilinis lang kagabi. Ayan, uli. Baha na uli. Ayan guys. eleven A M na. Ayan, oh. Lalim na yan guys. Oh. Ayan, oh. Lalim na siya. Sa labas. Kung mapa, hindi makita. Malalim na siya guys. Ayan. Hi guys. Ngayon lang ako nakapag-video uli. Ayan, sobrang taas na. Ngayon ay two fifty-five P M. Ayan, oh. Sobrang taas yan. Yun, yun lang guys. Ah, dito na lang guys. In-update ko lang kayo sa baha dito. Ingat-ingat na lang guys. Ayan o. Oh. Ayan guys, oh. Taas niya. Hmm? Dito na lang guys. Bye-bye. See you to my next vlog.